Hello mga ginoong mangangalakal at mamumuhunan. Nakikipag-ugnayan System, GURU.Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang data tungkol sa kumpanya. Kaunti pa ay pag-aralan natin ang bawat parameter ng mas detalyado. Kung interesado ka, maaari mong i-pause ang video. Maaari mong pag-aralan ang lahat ng mga parameter ng organisasyon na pinag-uusapan ng mas malapit. Ngayon ihambing natin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya Apellis Pharmaceuticals, ticker ADA. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang impormasyon mula Agosto 20, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya Apellis Pharmaceuticals Inc. na bibilang sa subkategory Pharma IS, 21 kumpanya ang nakikilahok sa paghahambing. Titignan natin ang order table sa dulo ng video na ito. Ang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay minus 8.5 sa 10 puntos. Average na marka para sa subkategory, 2.2 puntos. Kung titignan mo ng napakalawak sa loob ng balangkas ng merkado sa kabuuan. Tandaan na ang average na marka para sa buong US stock market sa kabuuan ay 1.8 puntos. Laban sa isang minus na rating, 8.5 puntos para sa kumpanya Apellis Pharmaceuticals. Paghahambing ng dynamics ng presyo ng stock ng kumpanya Apellis Pharmaceuticals Inc. at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na sa nakalipas na 12 buwan ang shares ng kumpanya Apellis Pharmaceuticals nagpakita ng pagbabago ng minus 29.1%. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na binawasan ng 0.2%. Market capitalization ng organisasyon Apellis Pharmaceuticals nagkakahalaga ng US dollars 3.37 bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay 69 bilyong dolyar. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa US dollar 0.15 bilyon. Na may subkategory na capitalization na US dollars 31 bilyon. Sa paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at capitalization ng balance, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Apellis Pharmaceuticals sa subkategory sa kaso ng pagtatasa ng capitalization ng stock market ay 4.853%. Ang book value ay 0.489%.
Pagsusuri ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balance sheet ng subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng kumpanya ay nagkakahalaga ng US$0.455 bilyon. Debt-to-book value ratio ay 301% ng equity ng kumpanya. Ang resulta para sa antas ng utang ng kumpanya, napakasama, minus 2 puntos. Ang market value ng kumpanya sa ratio ng kita ay 0. Average para sa subcategory 0. Ang market price to profit ratio ng kumpanya kumpara sa mga kumpanya sa subkategory ay napakasama, minus 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay minus US$228 milyon. Hindi alam ang mga kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan. Pagsusuri ng inaasahang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay 4.5. Ang average sa subkategory ay 4.2. Pagsusuri ng exchange price to revenue ratio kumpara sa subcategory ratio, passable, 0 points. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$750 milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na 12 buwan ay hindi alam. Pagsusuri ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang marginality ay minus negatibo 30.2% na may average para sa subkategory na minus negatibo 6.3%. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan sa subkategory ay 1.678%. Ito ay 189% mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng $4,746,000 at para sa subkategory na $1,641,000. Pagsusuri ng halaga ng kapital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang halaga ng kita sa bawat empleyado ay minus 321.3 libong dolyar. Ang average para sa subkategory ay minus 24.3 thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos.
Ang dami ng mga benta sa bawat empleyado ng organisasyon ay $1,063,000, sa subkategory na $387,000. Pagsusuri ng kita ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang dami ng mga transaksyon para sa pagbebenta ay 21.3% na may average para sa subkategory na 4.7%. Tagapagpahiwatig RES 14 na nagpapakita ng antas na 71% para sa kumpanya Apellis Pharmaceuticals. Habang sa subkategory ang RC level, 14 na ay 59%. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang US$26.69. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng US$37.75. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit sa iyo. Ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong ginawa ngayong season ng sistema ng sanggunian sa pagsusuri ng stock. GURU.Markets. Libre at bukas ang access sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagtatasa ng kumpanya Apellis Pharmaceuticals Inc. Sistema ng tulong GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Magbukas ng sell trade sa US$26.68. Ang deal ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may medyo mahinang paghahalaga at takbo ng presyo. Ang pagtatasa ng kumpanya ay ginawa gamit ang pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 19.5. Ang stop loss ay nakatakda sa 33.86. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, independyenteng naayos ang order batay sa mga resulta ng exchange session noong Setyembre 19, 2025. O sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, GRIN, magiging pangunahing buy order. Ang video sa pangunahing order ay naipublish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng isa sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse. Ang kabaligtaran na order ay naayos sa aktwal na presyo. Salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng sistema ng tulong mula sa GURU.Markets.